Hello guys, good morning. Ngayong umaga ay mayroon akong ipapakita sa inyo, ipakilala na isang produkto nga napakabisa para doon sa mga taong may mga arthritis. Lalong-lalo na yung mga matataas ang URIC ACID. Na. Ito guys, ito ay binili ko sa online. Mura lang siya, oh, ito. 1 kilo ang binili ko, ito na lang ang natira. Siguro mga, mayroong maliliit, mayroong malalaki. Yan. Siguro hula, alam nin sa tingin ninyo, ano sa tingin ninyo ang tawag nito? Ay, kala nyo kamuting kahoy, ano? Dito gumaling ang aking arthritis. Actually, hindi naman siya, pag may arthritis ka na, pabalik-balik lang yun. Pero ingat lang sa pagkain at kunting, may mga kinakain din tayo nga pwedeng pampababa ng URIC ACID. Katulad nito. May malaki, may maliliit. Ito ay galing pa to sa Benguet. Binili ko sa online sa, basta online, lahat ng online ninyo, specifically sa Lazada or sa Shopee. Pero hindi na ako bumili sa, hindi naman sa paninira. Bumili ako sa Lazada dati. Ang 500 grams siguro, kinapos siguro sila. Muntakin mo guys, dinagdagan nila ng turmeric, yung luyang dilaw. Doon ako nainis kaya hindi na ako bumili sa Lazada. So, sorry Lazada kasi yan ang totoo. Ito sa Shopee ito. Kuha tayo ng pambalat. Ito, dami to. Halos araw-araw akong kumakain ito. I-try ko nga itong malaki. Ay, ito na lang, maliit na lang muna. Pagkatapos, babalatan ito. Yan, babalatan natin. Parang kamuting kahoy lang siya, oh. Kulay dilaw. Yan lang. Pag mabalatan mo siya, hugasan mo, tapos pwede nang kainin. Hindi na kailangan lutuin. Hindi talaga ito iniluluto. Ito ay kinakain hilaw.
Medyo matubig siya, para siyang singkamas, di ba? Para siyang singkamas siya pagkainin. Matubig siya. Kaya siguro gamot sa mataas ang mga URIC ACID. So, sino man dyan ang may sakit ng arthritis, dahil pag sinabing arthritis, ibig sabihin mataas ang mga URIC ACID ninyo. So, kailangan natin ng mga maintenance. Pero, ay, huwag yung maintenance nga mga capsule, yung matataas. Kasi mayroon akong nireseta sa doktor nga sobrang mahal, tag 90 ang isang piraso. Parang tablet lang siya, kalaki. Tapos, kung mawala siyang kirot, parang nangangalay naman ang buong binti mo kung saan siyang may sakit. Pag gumaling siya, para lang minute lang, saglit lang, gumaling agad. Kaya lang, ang kapalit naman noon parang ngalay, parang nakakarupok ng buto. So, ito lang ang pinakamabisa. Simula nang kinain ko ito, nawala bigla ang aking mga namamagang paa. Hugasan natin.
Pinagsin lang, oh. 1990.
1,000? Okay, ito guys, oh. Ayan. Kainin natin. Nagawan pa ako. Yung nang-agaw sa akin, may sakit din itong arthritis. Ayun, nakakalakad na ako, matuwid na ako maglakad. Dati paika-ika ako dahil talagang pabalik-balik. Mayroon naman akong iniinom ng gamot nga mahal, ang tinatawag na Arcoxia. Nawala yung kirot, yung pamamaga, nawawala siya, pero ang kapalit, ngalay naman. Tsaka nakakasira pala ng mga sa kidney mo, nakakasira yun. So, maganda ito, organic siya. Pag makakain ka nito, parang ang gaan ng mga paa mo. Masarap hakbang. Mawawala yung mga namamaga. Ito may pag-ihi mo. Pan maya-maya ihi ka kasi matubig siya. Yun. Sobrang effective, guys. Grabe. Okay, yun lang. Sana may naitulong ako sa inyo. Kung sino dyan ang may mga sakit na mga arthritis, pag tumaas ang inyong URIC ACID, ito lang ang mabisang paraan para gumaling agad. No. Pag sumakit, kain agad. Araw-araw kung maaari, kain agad. So, kahit kumain ka nito, ingat din sa pagkain yung mga bawal. Katulad ko, yung mga red meat, talagang bawal yan sa akin. Pero ngayon, bless the Lord. Maraming salamat! Sana nakatulong ito.